Pakla na kita.
Ito din, ma'am. Tatanggalin ko din.
Oh, sige. Bahala ka na.
Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Balikan ko.
Ang swerte naman na nakakakuha ng weekends mo, ma'am, no?
Mahirap naman parkingan, ma'am.
Ah, ganun.
Opo. Kasi halos lahat po, lahat talaga nandito.
Kaya walang nag-ano lang sa akin. Ano, si Marcos. Magaling naman yan, diamond section yan with honors yan. Kaso ayaw niya kasi sumagot. Sabi sa akin, kasi tumabi baga sa nanay niya kasi yung nanay sinusulat niya. Tapos sabi sa akin, sir, ikaw ano, ganun, ikaw na, ganon. Ganun. Gusto mo ba sumali? Nag-isip-isip ako, gusto ko din naman. Kaso parang ewan ko ba walang gusto mga tanong. Pero sumama pa rin ako. Kasi hindi naman daw lahat ng tanong doon, puro sure. Siguro may mga polygon, angle.
Sa sobrang gigil ko nga nung nakaraan, natuklap ko ata.
Dito parang may na yan.
Oo, yan dyan. Natuklap ko yung skin ng kati kasi grabe, sobra.
Bilang.
Parang nagigil kasi ako sa sobrang kapal ng ano, yung nakaumbok na skin niya.
Opo. Sakit, ma'am.
Hindi makati. <laughs>
<laughs>
Yun na yung sagot ko.
Ayun, may konting ano.
May konting sakit na.
Pero okay lang. Okay lang.
Sa part na tayo ng manipis eh.
Mas grabe pa yung nararanasan ko.
Yeah. Ito kasi manipis na. Pero laging nasusundot to.
Oh, lagi yan.
Kung mapapansin mo, parang maga ng konti.
Parang feeling ko nga ang kapal-kapal ng ingrown dyan eh.
Dry skin, ma'am.
Dry skin.
Meron pa po. Ito nga sira din ah.
Hindi yan sinasabi sa akin, ma'am. Na naglilinis. Basta kutkot lang ng kutkot.
Search mo yung mga tungkol sa ano, subject mo.
Measurement and geometry. Measurement and geometry. Yung kulay ng medyas mo. Magkaiba.
Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Oh, ganyan mo. Manghingi ka ng ano ni Biboy. Tanong mo si Biboy. Sige, text mo si Kuya Biboy. Biboy na Edwin.
Mamaya ko na sabihin. Ako mapunta na.
Oo nga.
Ako,
Kuya Biboy.
eh, baka na sabihin ko.
O kasi nandun yung account ni Ate Jing mo ay Tita Jing.
Friend ko din yun. Hindi nga din ako.
Ang alin?
Wala ko na ginagawa.
Ha?
Ginagawa.
Yung part dito, durog-durog na.
Punasan mo yung
Yung dry skin mo.
Sabog ako.
Umalis ka dyan, darling. Umalis, umalis. Ayusin ko yung Hulog ka. Hindi.
Ba't siya nadudurog?
Yun na po yun, ma'am. Kasama na po yun.
Ah.
Opo. Tapos masusugatan. Parang may lalabas na.
Dumikit ko.
Tissue!
Saan po ang tisyo?
Saan galing yung desyo? Ha?
Hindi naman nagsasalita yan pa.
Si ano yung si Athena yung nag-ano ng tisyo kaya na ginatgat na niya. No, galing mo talaga no.
Minsan ma'am ang kapal nung ano, yung mga skin sa gilid mo.
Hmm? Ito nga, ma'am, oh.
Oo nga.
Nagtataka nga. Lagi ka bang nagsasapatos, ma'am?
Nung nag-office na ako nun, pero ngayon hindi na, mga ilang years na rin.
Walang pagkain yata na.
Mga 4 years na rin ako hindi nag...
Wala pa nabuksan.
May babalita ko sa'yo mamaya.
Sige po, anak.
Saan?
Mamaya na.
Yung timba niya.
Good news ba yan? Bad news?
Good news! Good na good. Sasali siya sa team.
Ano kanina lang
Isip ng mga anak mo.
<laughs>
Pero sa inyo
Sino mag-ano na? Sino ka? Sino kagat na?
Ang kamay niya natutulo. Ay, sorry na daw, oy.
Gigi, nasaan na si tita mo?
Makati.
Ah, hanggang ngayon?
Apa?
Hanggang ngayon?
Aba, antayin niyo daw tayo. Sasabay daw siya.
Ah?
Sasabay daw mamaya pag-uwi.
Bakit okay. Tagal niya mag-aantay, ah.
Pa?
Ang tagal niya mag-aantay. Sabi ko kasi sumama na lang siya.
Let's go
Karot yan.
May jar ba tayo?
Ha?
Jar.
Check it, ma'am.
Hindi naman.
Huwag ka kumain. Upo lang, po. Po, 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 po.
Natatawa ako dun sa inaayos mo yung hinlalaki talaga.
Po. Po. Po, sit. Sit.
Sa'yo, kalma lang, ma'am eh.
Ah?
Kalma lang yung sa'yo.
Hindi, sanay na kasi yan eh.
Paano mo? Pa-up mo.
Chill nga lang.
Stay! Stay kasi, stay.
Wala nga, oh.
Diyan ka lang.
Stay.
Sanay na kasing kutkutin yan na kahit.
Diyan ka lang. Diyan ka lang ha.
Si Chuchay, gigising ka, hihingi na ba rin?
Pag umalis ka dyan, hindi kita bibigyan. O, dyan. Dyan lang sabi. Diyan lang.
Minsan nga nakakatulog pa ako eh.
Ay.
Tatapon ko na itong suka ko.
Oo, kumilili minsan ako ng
Wala na to eh. Suka sinawsawan ninyo ng karne.
Kaya madalas nagugulat na lang. Nakat na.
Sira na yung kuko mo dito sa loob.
Palagay ko ma'am kakakutkot yan ng ano.
Oh. Ito, sinisimot ko na lang, ma'am.
Oh, okay.
Ang tigas talaga sa loob.
Ngayon, ang kulit na talaga buhok.
Ano yan ma'am, ingrown na rin?
Dry skin to, ma'am.
Ah, dry skin.
Sasaktan ka ba?
Hindi nga eh.
Curl your hair. Ano ba?
Dinidiin ko na talaga.
Ang galit ng buhok mo.
Hindi, hindi ma'am.
Hindi ganito talaga.
Yan yung mga dry skin mo. Putol-putol.
Titignan ko ulit mamaya. Kasi medyo matigas-tigas pa siya eh.
Ikaw na?
Naku, pag doon yan sa pinagpalinisan ko, ano na yan,
Hmm?
Sino?
sugat-sugat na.
Bakit ganito mo sa akin? Sabi niya,
Ano ako nagpapalinis ng every 3 weeks.
Mm.
Pero ang kapal na parang di nalinisan na. Hindi halatang every 3 weeks ang kapal.
Nakita ko lang kanina sa cutics. Pag may cutics po, dun ko po binabase.
Ah, ganun.
Yung sa haba niya.
Ah. Hindi, nagupitan ko na yun eh.
Hindi, yung haba po ng cutics.
Ah, okay.
Pinagpahiran po.
Po.
Alam mo, first day of school.
Po. Sit.
This grade, this year, first day of school.
Sit.
Di ba si Chelsea? Kaya ako may nasa likod niya, di ba ganun?
Di ah, hindi ah.
Ano sabi niya, session.
Sit, sit, sit.
May assignment yan sa bahay.
Yan lang ah, upo lang ah. Upo ah. Upo. Upo.
Na sinend yan.
Ha?
Sabi ko,
Doon mo
Masyado
papalitan ng
Makati
ka lang dito na.
classmate ko.
Oh.
Hindi na
Submitted! Plus 5! So, first page submitted. First bill. Paano ba? Nag-send na ako kay ma'am ng ano,
Sige lang kasi.
itong,
Yan, ma'am.
Ayan, yan.
Sakit?
Nilulunok ko, hindi mo lang kinakain.
Hindi na kasi.
Kinakagat.
Hindi na nila
Bigat! Bigat!
Ito. Tanggalin ko yun, ma'am. Sira na po yun.
Oo, sige. Walang problema sa akin.
Wala na.
Itong part na to sinusundot ko. Dapat to hindi to nasusundot, ma'am eh.
Dati,
Sakit, no?
hindi naman masyado.
Tsura.
Ano?
Estoy! Estoy!
Story.
Ano yun, ma'am? Every night din siya i-apply?
Oh, ma'am.
Ayan o sa'yo, o, di mo dinadala.
Kasi yung ano, hindi naman eh, yung mga maliliit.
Anong subject yung dala mo Ay, ano talaga yung
Opo. Ito lang.
Oo.
ano sabi niya, patulong kami.
Mapdi na ba?
Hindi.
Ayun,
Yan na yung pusa doon.
Ano to? Ito mo yan.
Tina!
Ba, story ulit ako.
Siguro kung hindi ko pa natanggal yung ibang
Ba't nandilala ka? Ha?
Sakit, ma'am.
Hindi na.
Medyo didiin ko pa.
Kasi,
Ba't dalawa yan? Sino? Teka lang nga. Tubig yung konti ko. Kaya pala kabang-kaba nga. Nalilito ko yung gagawin. Ang dami pumapasok sa utak ko. Una, yung masama. Pangalawa, yung sobrang saya ko dahil sa masaya. Yung susunod ng gusto.
ayun.
Chat ko kasi. Online ba yung kanina? Wala. Ayun.
Ano yun, ma'am? Edit every 21st. Ano? Ang dami mong kachat.
Ano, ma'am? Transaction kang ang bagal, ang dami pa ng conversation bago.
Ang daming tanong.